Ah, ma'am, may tanong po ako. Bakit parang mas mahal po yung RFO kaysa sa pre-selling? Ganito kasi yan, ma'am. Explain ko lang po. Kapag ka RFO po kasi or ready for occupancy na po, yung ibig sabihin, nakatayo na po yung project. Usually po, kailangan na po nating bayaran ng isang bagsakan yung down payment niya. Kung hindi man, normally, na umiiksi na po yung payment terms niya, like 3 months or 6 months to pay. Kaya mas nagmumukha po siyang mas mabigat. Ah, ganun pala yun. Eh, yung pre-selling naman po, paano naman? Pre-selling naman, hindi pa nakatayo yung property. It's either ginagawa pa lang or kaka-launch pa lang ng project. Ibig sabihin, mas flexible yung payment terms na in-offer nila. Mas magaan, mas mababa yung monthly down payment. Oh, I see. Okay. So, ikaw ma'am, ano po yung, sa tingin ninyo, ano yung mas fit para sa akin? Depende ma'am. Kung hindi ka naman nagmamadali at meron ka namang enough budget at may naipon ka naman, I suggest mag-RFO ka. Pero kung hindi ka naman po nagmamadali, I suggest mag-pre-selling ka na lang po. Ang importante naman po kasi dito is nakakasimula ka na po na mag-invest. Wow! Thank you so much, ma'am, para sa mga information po na ibinigay ninyo sa akin. So, ayun ma'am, at kung talagang gustong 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 gusto mo na po talagang kumuha ng property for investment ninyo, anytime ma'am, pwede ko po kayong i-assist.